Kakasimula pa lang magsalita ni Shuvee ay nakakatawa ng pakinggan dahil siya ay mistulang si Melay.
Talaga mag-say ng outside world. Alam mo yung promise mo. Alam mo yung promise mo.
Kasi ang hirap talaga. Kasi ang hirap talaga. Kasi ang hirap.
Siya ay natanong ng housemates kung paano niya na-handle na siya ay panghuling ipinasok kasama si Cyril. Muling pinatawa ni Shuvee ang housemates sa kanyang sagot.
Kaya hindi ako nanood ng sa inyo. Baka maibig pa ako dito, di ba? <laughs>
Hindi inasahan ni Shuvee na may Will Ashley version pala sa loob ng bahay ni Kuya na tagabilang ng mga araw.
Ay! Binibilang nyo?
Mm-mm.
Nabibilang nyo? Sino taga-bilang?
Si Lee.
Hala, siya yung wheel ng <laughs> season na to.
Oo. Yun din sabi nila Ate Bianca eh.
Si Clifford. Si Cliff
Ang kaibahan lang sa mga housemates ngayon ay hindi na nila binilang ang mga oras.
din. Pero yung time, paano nyo, paano nyo?
Wala na.
Hindi nyo na alam.
<laughs> Wala na. Basta day and night. <laughs>
Natanong naman ni Shuvee kung ang kanilang mental health ay okay lang ba at sa di inaasahan ay ito ang kanilang sagot.
Sakto! Nababaliw na ako!
Bakit nababaliw?
<laughs> Hindi, joke lang po. Okay lang ako.
Kanina nga po habang nagsiswimming kami, sabi, <laughs> sabi ko out of nowhere, ganito pala tayo sa beach.
Oo.
<laughs> Yung imagination namin.
Nang natanong ni Shuvee kung miss na ba nila ang outside world, ito ang kanilang sagot.
Hindi naman, ayoko pa.
Or, ay, ah, wag mo, <laughs> wag mo na.
Ayoko. Hindi naman ayoko pa.
Gusto pa pala ng housemates na magstay sa loob ng bahay.
Okay pa kayo, like, mentally to, you know, still stay?
Yeah.
Oo.
Ayon pa kay Shuvee, hirap na hirap siyang mag-adjust pag nomination night noon.
Kaagad. Kasi nung ako, guys, hirap na hirap ako mag-adjust.
Talaga?
Three weeks, iyak lang ako ng iyak.
Nahirapan umano si Shuvee noong batch nila dahil one month after siyang ipinasok. Ikaw, ano masasabi mo dito?
Ayo.
Ate Shuvee, pang ilang araw nung pumasok ka?
Aww.
Like,
One month after.
Blue.